Idol, may mga pagkain ba na lumulusaw, tumutunaw ng muscle? Mga pagkain na nakakasama sa muscle is alcohol. Pag uminom tayo ng alak, kasi nadidehydrate tayo. Uh, tapos once na uminom tayo ng alcohol, nadidehydrate tayo, uh, parang seven to nine calories per gram ng alcohol. And then stop yung fat burning, ang muscle building process ng katawan natin. And then pag nasi-stress tayo, stress, cortisol, mawawala yung muscle. Yan. So, pag nasobrahan rin sa workout, cannibalism ang tawag dun. Para mag-build naman ng muscle, anabolism, anabolic. Pag anabolic tayo, nag-gain tayo ng muscle, nasi-stimulate tayo. Pag uh, catabolic tayo, catabolism, nagganon tayo, nagbo-burn tayo ng muscle sa sobra. So lahat ng sobra masama, lahat ng kulang masama. Proper stimuluses, proper stimulus resistance training, progressive overload, calorie deficit. Tama kayo, mali.